Alright mga idol ha, this is ladies category. Ang first hit mga idol. So ang magbakbakanay diri mga idol, Luzon, Visayas, Mindanao. Na dire ang atong mga top riders mga idol, managan mga idol. So na diya mga idol ha, Charlotte Gallarde, Pia Gabriel, Zaira Paco, Laila Goro, Tamayo mga idol of Luzon, Lorraine Gibone, Kakay de la Vierda, Piedra, then si Sofia Naparan, AG Colon, si Arian mga idol, Arian. Then happy na to naliptan, hapo na si Grace Artis. O kuban pa nga managan mga idol nga wala na to na-mention sa ladies category. Alright, first hit. Here we go! Woo! Wow, grabe! Siana Tamayo banana na ko na. Grabe, sobrang dami mga idol. Wow, grabe talaga mga idol. Si Siana mga idol, bago pa lang ninaulian pero grabe na. Woo, grabe ka power kayo. Ikaduha mga idol, Pia Gabriel. Ay, ikatulo, si Laila Goro ikaduha. Pia Gabriel ikatulo. Grace Ates ikaupat. Ala, where si Charlotte Gallarde? Wow, si Ana, grabe, grabe kakusog mga idol. Bisan pag bago pa nagbalik mga idol tungod sa injury. On the lead, whole shot. Wow, Pia Gabriel. Ikaduha na. Zaira Paco. Ay, Zaira Paco naman. Hala ka, tumira si Grace Ates. Okay na to. Wow, si Ana Tamayo, sobrang lakas talaga mga idol. Parang lalaki ang galawan. Wow, Pia Gabriel. Laila Goro, ikatulo mga idol. Arian. And then Grace Atis, AJ Kulot. Nawala mga idol. Oy, naarasikan mga idol. Charlotte Gallarde mga idol. Si Zaira Paco mga idol. Bakbakanay. Ayon, Zaira Paco and Charlotte Gallarde. Bakbakanay. Ayon, Zaira Paco mga idol. Grabe, iba talaga kasi Ana oh. Si Ana Banana, Tamayo, grabe, sobrang lakas mo. Pia Gabriel, ikatulo. Laila Goro, Bukidnon mga idol. The Pride of Maramag, Bukidnon, ikatulo. Dayon si Arian mga idol. Wow! Woohoo!
Wow, tumira ng doble si Zaira Paco. Wow, Zaira Paco. Charlotte Gallarde. Lion si number 4. Ayun. Loren Kibone. Si Kylie May og si Kwan. Grabe ni nga, grabe si Ana Tamayo, grabe. Parang international mga idol ang galawan. Sobrang layo na. Ikadua, Pia Gabriel. Wow, Laila Goro. And Arian og si AJ Colot, bakbakanay mga idol. Ala ka. And ayun, inside Laila, outside Arian. And AJ Colot. Ayun. Hala ka, nakuha si Laila Goro ni Arian. Then AJ Colot, nasa likuran mga idol ni Laila Goro. Bakbakanay na naman. Ala ka, Grace Ates. Ayun, sumali mga idol. Bakbakanay pa rin mga idol. Arian, Laila Goro, and AJ Colot. Grabe talaga si Siana Banana mga idol. So napakalakas yun. Ayun. Nakuha si Laila Goro na AJ Colot. Panalo sa unang hit mga idol. Grabe Siana Banana Tamayo. Grabe. Oh, Luzon. Gikan pa na sa injury mga idol ha, pero grabe. Wow, Grace. Oh, Pia Gabriel of Luzon gyapon ang ikaduha. Arian mga idol of Iloilo ikatulo. And then AJ Colot of Guimaras. Laila Goro ikalima of Bukidnon. Dayon Grace Ates of Davao. Dayon si Zaira Paco. Wow, grabe ni tira. Then Charlotte Gallarde. Nakuha pa niya si Charlotte. Dayon si Ram Lurugan. Nakalimot na ko. <laughs> Dayon. Gandang labanan sa ladies mga idol.